Guys, meron ako ipapakilala sa inyo. Isang lucky charm na naman ang pampaswerte natin. Ang tawag sa kanya is Backflow Incense Burner. Ayan, tingnan nyo. Nakakalibang <laughs> yan tingnan. Pero alam nyo ba ang meaning niyan sa backflow na yan? Nagbibigay yan ng abundance, health, uh, wealth, and prosperity sa atin. Lalo na especially kapag may mga business ka or kagaya ko, affiliates, business din yon, content creator. So, ayan, bagay na bagay sa atin yan para talagang uh, lalo tayong swertehin, lalo tayong mabigyan ng maraming blessings. Iaano mo lang, sisindihan mo lang yung incense na yan na nasa taas, tapos ayan, usok yan yung mga bumababa. So, para siyang ano, para siyang falls, waterfalls. Yan, yan, maraming design yan guys. Check nyo dyan sa aking yellow basket. Pero yung design na yun napili ko kasi uh, para sa akin yung representation yan is uh, wealth, money, and abundance, lahat na. Lahat na siya. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Nakakalibang din siyang tingnan. Kung stress ka, yan, magsindi ka lang yan. At the same time, alam nyo ba, yung incense, kasi nga, uh, yung, yung trabaho naman talaga ng incense is nagtatanggal siya ng negativity sa bahay natin. So, sisindihan mo lang yan kapag medyo hindi na maganda yung nararamdaman nyo or marami na negative vibes. Sisindihan nyo lang yung incense na yan para pumasok yung positive vibes.
Kaya kung gusto nyo mag-purchase guys, andyan lang yan sa aking yellow basket. Iba-iba ang design yan. Pili na lang kayo.